Hello mga palangga! Good day to all! Sa video na to mga palangga, samahan niyo ako at pupunta tayo ng Tsing Yi. Tara, samahan niyo ako. So ngayon mga palangga, andito na tayo sa MTR sa Tsing Yi. So pababa na tayo at i-exit na tayo para makapasok na tayo sa mall. And so ngayon, andito na tayo sa Maritime Square dito sa Tsing Yi. So mag-ikot-ikot muna tayo dito at napadaan ako sa Godiva guys. So pumasok ako at pumili ako dyan. Ayan, marami silang mga different kinds of chocolates. Ayan, diba? Pero yung binili ko is yung crepe nila na chocolate. So, at ito na nga yung order nating crepe ng Godiva. Tikman na natin kung masarap siya. Let's taste it. Ayan. So, ito yung front view ng Godiva guys. Ayan, may dumaan na mama. <laughs> So, taste test na. Tikman natin. <laughs> Ayan. Masarap. Masarap na masarap. Iba talaga pag, ano no, purong tsokolate. Ay, malalasahan mo talaga yung sarap. Yum. Ayan, enjoy muna ako. So, habang nagsisip tayo ng ating crepe, ito yung ating paligid dito na sa ating kinakatayuan. Ayan, ang daming tao sa mall. Ayan. Ito yung Tsing Yi. So, dumaan din ako dito sa Mark and Spencer guys para makabili ng cake para sa celebration ng birthday ng aking apo. At kami lang ni Amo ang kumain nito. Siyempre kasi nandito ako. Sila nasa Pinas. <laughs> Kaya kaming dalawa ang kumain yan. <laughs> Happy birthday, Marco! Happy 7th birthday! So, eto na nga, pauwi na tayo mga palangga and napagod na naman ang inyong palangga sa kakaikot dun sa Tsing Yi. Ayan. So, Kung bago pa lang kayo sa channel ko, please huwag kalimutan mag like, share, comment, and subscribe. MJ The Explorer. Bye-bye! Much love and God bless us all. Mwah!
Ang ganda ng langit. Nakaka-inlove talaga yung langit. Wow. Nice.
為保安全，穿着拖鞋或涼鞋使用扶手電梯時，請勿站近梯級邊緣。
So init.
為保安全，穿着拖鞋或涼鞋的乘客，使用扶手電梯時，請勿站近梯級邊緣。
Ayos ah.